Hello, good morning. Dito po ako sa subdivision ng Talahiban. Nagwo-walking-walking. Ayan. Kanina pa ako nag-start ng 5:30, 15. Medyo madilim-dilim pa kanina ako nag-start ngayon. Maliwanag na. Marami nang nagja-jogging. Marami nang nagwo-walking. Kanina ako madilim pa. Pampatanggal ng stress, pampatanggal ng HB, pampatanggal ng cholesterol. Kaya walking-walking. Pampatanggal ng diabetes, pampatanggal ng arthritis. Marami na nag-walking. Ayun oh, bahay ng subdivision yan. Mga wala pang tao. Yung iba meron na pala. Konti na lang. Konti pa lang ang may tao. Andun ako kanina sa dulo kaso bumalik ako dahil may aso. Yan, 1 hour na walking. Okay na yan. Ayan, mga bakante pa yan, oh. Ito, mga bakante pa yan. Maulan kasi. Madilim. Madilim kanina pag ano ko. Pag ano ko kanina madilim. Ngayon medyo maliwanag na.
Si TV lang. Sa loob ng bahay.
Marami na nagja-jogging. Ako, walking-walking lang. Tsinelas lang ako eh. Tsinelas lang ako. Ay, madulas dito. Dito ako pa nakadaan sa madulas.
Tuk-tuk. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Ang pinapawisan. Dalawang ikot ako. Isang ikot pa lang ako pero mahaba. Ito mga subdivision kasi dito. Kaso lang ang gilid, talahiban na kalsada. Ayun, mga bahay yan na bakante pa. Subdivision. Yan, ikot na ako. Ikot na naman ako. Maraming nagja-jogging. Ay, mga bahay. Hanggang dito, jogging pa rin. Walking-walking lang muna. Sila nga, ang papayat eh. Nagja-jogging pa. Ako pa kaya nga mataba. Isang oras na walking. Okay na yan. Kasi medyo maliwanag na oh. May araw na. Kanina madilim pa. Umalis ako madilim. Transfer po tayo sa kabila. Sarap dito mag-walking, malamig. Pero pinawisan na ako.
Ikot-ikot na lang. Diretso na ko pauwi. Diba? Puro patalahiban dito, oh. Pero ano na yung mga bahay dito, okay na. Oh. Pinawisan na. Pinawisan si ako. 2 days ko pa lang to. Straight.
Kanina pa po kayo.
Straight ko po ito na jogging. O na walking, walking. Straight ng isang buwan. O, 3 buwan.
Lahat ng mga kailangan. Lahat ng sa pindot bago lahat. Ay, hindi naman umakyat si Nani sa taas. Lahat ng mga
Ako lang ang nakatsinelas, sila nakasapatos. Ayan, oh. <laughs> Ako lang nakatsinelas, oh. Sila nakasapatos. Hello! Tuloy-tuloy lang.